Halika na, tara na, huwag ka nang mag-alala, di ka na muling mag-iisa. Maglalakbay tayong dalawa. Kaya halika na, sasamahan ka kahit saan man magpunta, kahit na malayo
Ali!
pa. Makita ko lang ang ngiti sa iyong mata, di bibitawan ang iyong mga kamay.
Why like that?
Handang libutin ang mundo, basta't ikaw ang kasabay.
Show your teeth. Where's your teeth? You eating something?
Bas, kalas, atay da,
Kasi
mga madam, oh. Mga madam, oh, di po. Madam, welcome to our humble house. Hadiah. Hadiah, madam. <laughs> Against the light, yawa.
Just hold me tight, baby, huwag kang mangamba.
Done.
Spend my life with you.
So guys, tingnan natin yung wallet. Pa-wallet ni Madam. Madam.
Basta't magkasama
Aba, general na pala lang ngayon. Nakala ko special.
Halika na, tara na, huwag ka nang mag-alala, di ka na muling mag-iisa. Maglalakbay tayong dalawa.
<laughs> Ang mantsa sa aking kamay.
Halika na, halika na.
Hi guys! Alam niyo ba guys, ito ay lechon baka. Maliban sa karok or sheep na or kambing na kinakatay nila tuwing Eid al Adha, naglilechon din sila ng buong baka, guys. Sa ilalim ng lupa nila ito nililechon. So, iinitin natin. Tingnan yung lalaki ng ano niya, buto. Yan o. Ayan. Baka ito. May kapamilya si nanay na naglilechon talaga sila ng baka. Si nanay hindi sila kumakatay. May nagbibigay lang sa kanila, guys. Ito nyo. Tingnan nyo. Spicy. So, parang masarap ito, guys, oh. Ito kasi yung malambot na, ano, yung malambot na parang malutong-lutong sa part ng, ano, karne ng baka. Laki-laki, oh. Kanyang buto. Masarap ito, pero ako hindi ko type.
Tanggalin ko yung buto kasi sobrang, parang ang laki niya dahil sa buto niya. Iinitin ko to para sa dinner nila mamaya. Uy, sarap na naman itong kain nila mamaya. Si Ate Mary, favorite ni Ate Mary to eh. Kung gusto niya to. You know? So, akin na siyang anuhin. I-open ko lang siya ng ganyan. Tapos, i-oven ko na siya para uminit siya. Para masarap yung kain nila mamaya. Parang bango niya. Hindi siya malansa. Oo, bango. Iba yung amoy niya. Hindi siya katulad ng nakaraan na ang pangit ng ano, ang pangit ng amoy niya. Pero ngayon, ang ganda. Ang ganda ng amoy. Parang ulitin ko to. Ang sarap niya amuyin. Kaya lang, ang isa pa sa bakit hindi ako kumakain ng karne kasi dami kong tinga. Natitinga ako, guys, pumapasok sa ngipin ko, kahit saan na lang ng ngipin ko may tinga ako, kaya ayaw ko kumain eh. <laughs> Problema ko, tinga. <laughs> Kaya ayaw ko kumain kasi natitinga talaga ako. So, parang mayroon pa to. Sayang, oh. Ito, oh, yung, oh, yan. Ang kanyang taba sa, ano, sa buto-buto. Nanay, gustong-gusto to ni nanay eh. Char. <laughs> So, ayan na yan. Okay na tayo, guys. Ayan, kukunin ko lang yung mga, uy, kanyang utak. Ano to tawag nila? Bone marrow? Bone marrow yata tawag na dito. Sa loob ng, ano, ng bone. Ng bone. Alright, okay na. Initin ko na lang ito mamaya para sa dinner nila. Bye, guys. Thank you for watching. Thank you, Lord. Hi guys, good morning. And today is the third day of Eid al-Adha, guys. Eid Mubarak. Ako'y sawa na sa kakaluto ng warag anab and sambusa and musakhan. Actually, sila din sawa na sa kakakain kasi 3 days ba naman ganun yung handa. So, ngayong, ano, pang tatlong araw, nagluto lang ako ng ito, guys. Nag-bake ako ng cookies, ng basbusa, and banana bread or banana cake. Yan lang yung aking niluto today, guys. In case na may bisita. Pang third day naman kasi ngayon. So, pang third day ngayon. So, baka minsan wala nang nagbibisita, minsan wala nang nagbibisita. Ano lang sila. Kasi mostly kasi sa kanila is nasa bakasyon na. Tapos, kami lang hindi nakapagbakasyon kasi si nanay, syempre hindi na makalakad si nanay, kaya hindi na siya makapagbakasyon. So, ito, kung hindi naman makain dito sa bahay, ipapadala ito ngayon sa Al Ain para kay Gala.
Mainit-init pa ang ating cookies. Wala namang mga bata dito sa bahay kasi umalis sila. Bakasyon, bakasyon. Marami tayong cookies. Ayan, punong-puno. Di ba? Isang kape nga dyan, garapon ang aking cookies, punong-puno. Okay. I'm done. Ay, mali.
Donut.
Sino? Ha?